Hindi lang love, love na love.
What's up, mga ka-GV?
Tayo! Hindi na ba ako uuwi?
God.
Hindi na biro. Mag-enjoy ka.
Maganda ka kasi.
Hindi tayo, inay. Natural nanay. Akin. O, di ba wala kayo natutunan?
Gusto kita makatrabaho! Masarap yung alam mo. Ano nga ba sinasabi ko? Wow. Love ko yan. Maganda ako, promise. Hello! Maganda ako. O, di ba? Ewan ko na lang kung sino-sino mga nanonood ngayon na sana yung mga talagang mga kinikilig dito sa batang to. Sana nakatune in kayo sa amin ngayon dahil talagang super kikilig kayo. Napakagwapo niya ngayon. Nakakaloka. Napakahusay po nitong artista. Kunya-kunyari, hindi daw siya mahusay. Uy, pero ang husay-husay po talaga. Kaya ang bless-bless ko dahil nakasama ko siya sa pelikula at saka mahal na mahal ko po siya. Walang iba kundi si Joshua Garcia. Ayan!
Thank you, ma. Thank you.
Love kita talaga, anak ko.
Ngayon ko lang nakita yung vlogger side mo.
Oo.
Nag-ibang anyo ka dun, ma. From baby and then Maricel.
Oo.
Tapos ngayon parang vlogger naman.
Oy, sus!
Galing, ah.
Naku, nakita ko yung mga recent photos mo, ha?
<chuckles>
Kamusta ang bakasyon, anak?
Bakasyon ko?
Oo. Oo. Hindi, late na lang yung bakasyon mo, di ba? Kawawa. Kasi puro trabaho ka, alam ko.
Totoo din naman yan. Kaya din kinuha ko na yung bakasyon.
Mm. Tama.
Pero nung nakita ko nagpo-promo kayo, medyo nainggit ako. Sabi ko, parang dapat nandun ako.
Oo, anak eh, di ba?
<laughs> Yeah.
Siyempre, miss na miss ka namin. Kaya lang, nakita ko din naman na may punto ka naman na magbakasyon.
Bakasyon ko? Mm. Mm.
Naiintindihan ko, anak, yun eh, oo.
Kailangan man eh. Kailangan mo ng pambalanse eh.
Kailangan, oo.
Mm.
Totoo yun. Para maging effective ka sa pagbabalik, kailangan may breaker.
Kasi, mhm. Mhm. Iba rin naman, after ko nung bakasyon ko, iba rin naman yung gutom.
Oo.
Gutom din ako magtrabaho. Kasi parang hindi ko pa natatapos yung bakasyon ko, biglang, parang sabi ko, parang gusto ko na magtrabaho. Sa Paris pa lang kami, parang okay na ako.
Oo.
Work na work na ako.
Okay na, work na work ka na.
So parang kailangan din talaga na may bakasyon, may pahinga, may balik sa katawan.
Oo. Oo. Kasi mas may sisilip at sisilip dun eh. Yun, no, yung gusto nating gawin, di ba? Yung mga gano'n na gano'n, di ba?
Yeah.
Ay, kami lang po nagkakaintindihan, mga kaibigan, kasi bonggang-bongga ho yung naisip namin.
<laughs>
Europe trip ba ang vacation na to?
Marami pa.
Talagang dun talaga ang destination?
Yes! Hindi ko alam parang feeling ko masyadong malapit yung Europe sa akin. Okay din naman sa States. Na-enjoy ko naman.
Oo.
Pero iba yung Europe sa akin.
Ibang Europe eh. Iba, no?
Yeah. So, first stop namin, nag-Madrid kami, Alicante.
Oo.
And then after, nag-Rome kami.
Ang galing.
So, binisita namin yung, kasi Jubilee, di ba, ma?
Oo.
So, binisita namin yung apat, yung Holy Door, Four Holy Doors.
I know, I go there eh.
Pero nakatatlo lang ako, hindi ko natapos.
Bakit?
Yeah.
Kulang na sa oras. Nabisita ko si Pope Francis, nabisita ko yung tomb niya, and then after Rome, doon ako nag-celebrate sa Rome ng birthday ko. Pagkatapos nun, nag-Paris kami, and then uwi ako ng Manila. And then pagkatapos ng Manila, nag-Vancouver ako for ASAP, pero parang work and play siya at the same time eh.
Oo, syempre.
ASAP niya. And then after Vancouver, nag-Morocco ako.
Iba rin, no?
<clears throat> For a shoot.
Iba.
Shoot. Yun naman, work din.
Shoot naman yun.
Pero play na rin at the same time, yeah.
Ay, yun ang maganda. Na-incorporate mo na rin yun yung talaga.
Yun, I think yun yung pinaka isa sa maganda sa work natin ni Nay.
Parang pinakabakasyon mo na yun eh.
Kasi you get to work and play at the same time.
Oo.
Diba? Hindi siya yung parang...
Kaya nga tayo masaya. Ito nga yung dramang ginawa ko na tawa tayo ng tawa. Pero pag take, lumuluha tayo. Sa paggawa natin ng pelikulang to, nag-enjoy ka ba?
Sobra, ma. Ito masasabi ko, ma, itong pelikula na to, isa sa pinaka-memorable para sa akin. Ito yung matitreasure ko talaga.
Ako din. Oo.
Sinabi ko yun kanina sa interviews ko. Sabi ko, sobrang mahal na mahal ko tong pamilyang to. Ito yung sana hindi mawala sa akin. Kasi syempre,
Hindi naman kami mawala. Promise ko yun, anak.
thank you, ma.
Anak, alam mo naman ka ni Mama, di ba? Oo, promise ko yun. Hindi tayo mawawala.
Hindi kasi di ba sa show business, ma, mahirap maghanap ng pagkakatiwalaan mo, di ba?
Oo. Totoo yan.
And yun yung ibinigay niya sa akin. Oh, huwag ka na iyak, ma. Baka ano.
Oh, naiyak ako, baby boy.
<laughs> Ma, pigilan mo na yung luha mo.
Kasi naman eh, love ko kayong lahat, alam mo.
Huwag ka na umiyak. <laughs>
Sobra talaga. Ito yung family ko na ako yung nanay nila. Kaya kailangan kong patunayan na nanay talaga ako.
Oh, actor's cue. Wait lang, Derek. <laughs>
Nakakaloka.
Tissue.
Kasi si Papa Pinoy kasi ganito, nakakaloka. Tuwa kasi ako, anak. Mahal na mahal ko talaga kayo.
Ako rin, ma. Sobrang.
Alam ng mga anak ko to. Alam nila.
Tsaka ano, parang first time na naging sobrang, sobrang close ako dun sa katrabaho ko. Kasi usually after ng work, tapos na eh. Magkakanya-kanya na kayo ng buhay.
Kanya-kanya na.
Pero ito, continuous yung update namin sa isa't isa, di ba?
Tuwang-tuwa ako, tinetext niyo ako. Tapos saka pag nagte-text ako, may sinasagot nila ako. Yung ba parang, ay, totoo na to. Hindi ito Kemerut.
Yeah.
Hindi.
Kaya gusto natin ng sitcom, di ba?
Oo, gusto natin ng sitcom talaga. Gusto ko.
Sana matuloy.
Pero nakita ko rin yung photo sa IG. Yung mga party-party na. <laughs> Diyos ko, sabi ko, aba, parang hindi ko yata alam na ate ng party na may hawak na inumin.
Oh, yes.
Yung inumin ay nakakalasing.
Siyempre, ma, birthday ko. So, kailangan ko ibigay sa sarili ko yun.
Ah. Oo, kaya nga sabi ko, parang hindi ka yata nagpaalam sa akin, anak.
Tsaka nandun ako sa...
May ganun akong text.
<laughs>
Tapos sabi niya, sorry ma, hindi ako nakapagpaalam na. O sige anak, okay lang. Huwag mo na ulitin, ha.
Hindi, nag-enjoy lang, ma.
O gusto ko naman mag-enjoy ka.
Siyempre, oo.
You deserve it, anak.
Actually, yung birthday na yun, ma, natuwa ako kasi nag-surprise sa akin, mga OFWs yun. From Rome.
Wow.
So, first time ko mag-celebrate ng birthday sa Rome. Tapos sila yung nag-surprise sa akin. So, sobrang natuwa ako kasi
Oo.
Ang sarap 'no?
Actually, nagulat ako.
Ang sarap ng feeling.
Nagulat ako na ang dami nila. Nakalimutan ko na yung Rome, balwarte nga pala ng mga Pilipino yun. So, nung salubong ng birthday ko, pagpasok ko dun sa bar, sabi ko, okay na tayo dito, enjoy na lang tayo dito.
Oo.
Tapos nagju-juice na nga lang ako, hindi na ako uminom.
Oo.
Okay tayo. Tapos maya-maya, may yung DJ, "Happy birthday to Paolo! Oh no, Joshua!" And then, yeah, ganun kami. Tapos biglang, hinihila na ako ng lahat. Sabi ko, tara dun. Sabi nila, tara dun, tara dun sa stage. Kasi may malaking stage doon. Nandun doon lahat yung tao. Sabi ko, huwag na tayo makiselebrate dyan. Nakakahiya. Dito na tayo, okay na tayo.
<laughs> Oo, may ganyan din ako, nahihiya ako, oh my God!
Hindi! Oo. Sabi, hindi, punta tayo. Sabi ko, sige na nga, punta na tayo.
Oo, so di nagpunta ka?
Tapos, unti-unting lumalapit ako sa kanila. Nakikita ko may mga maskara sila. Nakatingin sila sa akin.
Ay.
Tapos pagtingin ko sa mask, ako yung maskara nila, nakaganon.
Oh my God!
Oo. Sabi ko, tapos biglang, happy birthday! Tapos, puro Pilipino, ang dami nila.
Ah. Ay, nakakatuwa.
Yeah, and sobrang saya.
Oo.
So, thank you guys sa lahat ng nakiselebrate sa Rome.
Oo, iba. Salamat po sa pagtangkilik niyo sa anak ko.
Yeah. And supportahan niyo yung movie ko.
<chuckles> Suportahan yung movie namin po.
<laughs> Namin, yes, of course.
Maganda po talaga.
Yeah.
Hindi ho kami nagyayabang. Sinasabi lang po namin kung ano yung totoo. Maganda po yung pelikula namin. Sana po magustuhan ninyo.
Yeah, magugustuhan nila yan, sigurado.
O, di ba? Curious ako, anak.
Ma.
Sa dami ng blessings mo, ano pa ba ang birthday wish mo? Ang galingan mo.
Hindi kasi yung
<laughs> May gano'n agad yung nanay.
ang birthday wish ko talaga, ma, is good health talaga. Kasi kailangan ko ng magandang, maayos na health para mas matulungan ko pa yun sa paligid ko. Kasi kung ako yung masisira or magkakasakit, hindi ko sila matutulungan. Hindi ko sila, hindi ko, di ba nagkikwento ko sa'yo, ma?
Tama. Kailangan mo na help yourself muna.
Nagkikwento ko sa'yo ng family ko. Di ba?
Yes.
Kung paano ko sila tinutulungan, di ba?
Oo.
And, hindi, di ba nagde-debate pa nga kami ni Pin time na yun, gabi na yan.
Tsaka maganda yun, anak. Oo, di ba? Alam ko na ngayon, ayoko sumagot. Kasi pareho tayo ng sagot eh.
<laughs> Kaya sabi ko nasa learning curve pa ako.
Anak.
Natututo pa lang ako eh.
Oo.
Kaya ngayon inaaral ko and then eventually, tsaka ako ano.
Maganda yan. Oo. Meron ka ng na ano, nagawa mo na to, or gawan mo to, tapos oh, tsaka mo ibigay, tapos masaya na sila, ikaw naman. Di ba? Ganon anak yun. Ganon ko rin ginawa yun sa akin.
So yung wish ko usually pag birthday ko, for family and for myself din, di ba?
Tama.
Pero usually pag sa akin, yung, like for example, pag may papalabas ako movie, or may papalabas akong series, yun, pinagdadasal ko yun, syempre, na magiging successful. And then after nun, sabi ko, after ng movie natin, sabi ko, hindi lang dun yung success, sana kaming lima na casts, eh, maging successful talaga, di ba?
Oo. Speaking of family, paano ba si Joshua bilang isang anak?
<clears throat> Paano ba ako bilang isang anak?
Yes.
Well, before kasi na hindi pa ako artista, tahimik lang ako na anak eh. Alam ko yung tipo na may one time nangyari, birthday ko, lumabas kaming family. And then, ako tinanong ni Papa, saan mo gusto kumain? Tapos namimili ako, nag-isip ako. Tapos yung ate ko, nagtampo na.
Kung tinanong si Joshua, ako hindi. Sabi ko, syempre birthday niya eh. Sabi ni Papa, sige, ikaw na mag-decide. Sabi ko, sige, ate, ikaw na mag-decide. Ako yung gano'n na kapatid, ako yung gano'n na anak na, sige, ikaw muna.
Sige, ikaw na.
Yeah. And tahimik, pero sobrang sutil ko nung bata ako. As in, sobrang kulit.
Okay lang yun.
Papansin ako, ma, kasi hindi ako lumaki sa magulang eh. Lumaki ako sa tito ko, pare, tsaka sa lola ko.
Saan ka? Sa lola? Ah, tito. Eh, kaya pala napakabait mo.
Yeah.
Isipin mo, nagpalaki sa'yo, pare.
Alam, ano lang.
Oh, talagang sadyang mahusay ka lang umarte. Ganun ba? <laughs> Tawan-tawa kayo, oh.
<laughs>
<laughs> Tawan-tawa. Bakit sila tawan-tawa na?
Hindi kasi alam nila. Kilala niya ako. <laughs>
<laughs> Alam mo ba, ang masasabi ko sa'yo, sa mga eksena natin, sa lahat, napakahusay mo talaga. Mahusay ka talaga.
Thank you. Eh, kasi mahusay din yung ka-eksena ko.
Hindi biro. Ay, sus, Mariosep.
Nagre-react lang naman ako eh.
Uy, sus.
<laughs>
<laughs> Narinig mo na, ay, sus.
Ay, sus.
Masasabi mo ba, may pagkakapareho ba kayo ni Brad bilang anak?
Ano bang may pagkakapareho kayo?
Yun, oh, may pagkakapareho kayo.
Yes! Yes, of course. Sabi ko kanina sa interview, yung mga characters namin, nila Jerry, nila Piolo, parang tailored fit siya sa amin.
Oo.
Parang ginawa siya para gampanan namin.
Oo, parang para sa kanila yung role talaga.
Oo. Oo. May mga konting additional na lang. Like for example, si Brad mas selfless kasi sa akin. Mas alam mo yung parang nawala na yung career niya. Inuna niya yung pamilya niya. Mas ganun. Parang ganun additional.
Oo.
Pero parang halos lahat parehas naman. Kung paano ako sa pamilya ko.
Parehas lang. Oo.
Masaya.
Mabait ka kasi anak eh.
Ganon din si Brad.
Oo. Oo, mabait din naman si Brad. Si Brad, ikaw yun eh.
Papansin lang. <laughs> Papansin lang.
Ikaw si Brad, papansin, pa-cute.
Middle child eh. <laughs> Parang gano'n naman mapag middle child.
<laughs> Pa-cute. Oo.
Oo, ano sila, papansin sila.
Ako second ako eh. Pero ako yung pumalit. Ako yung naging mas matanda. Parang ako yung panganay.
Ah, kasi po kayo yung unang nagtrabaho sa family.
Oo, ako nagtrabaho.
Oo, yeah.
Ganon.
Yeah.
Hindi bale, okay lang. Kaya sa ibang, kung maglalayas, sabi ko sa sarili ko, kung maglalayas ako, ayoko, ibang tao makinabang ng kikitain ko. Hindi bale, dito na lang ako sa pamilya ko, hayaan mo sila na lang makinabang. Eh bilang kapatid, paano ba ang isang Joshua?
<clears throat> Bilang kapatid, susuportahan kita sa lahat ng gusto mo. Ganun ako sa ate ko ngayon. So right now, ako nagpapaaral sa ate ko.
Wow.
Ayun, nakagraduate na siya ng pharmacist. Tapos gusto niya magtuloy ng doctor. So, nag-medicine siya ngayon.
Oo.
Hanggat kaya ko, susuporta ako.
Tahan mo siya. Oo.
May kapatid din ako sa tatay ko na tatlo. Yung dalawa doon yung pinapaaral ko. Yung isa ay hindi na.
Tingnan mo anak, kaya ka blessed. Kasi may ganyan ka. May tao na tinutulungan mo. Nang bukal sa puso mo. Yun anak yun.
Ganun naman dapat. I think parang reward nga yun sa akin eh. Nung napag-graduate ko nga si ate, parang feeling ko may anak na akong graduate eh.
Oo.
Ganun yung pakiramdam eh.
Ganda. Oo, ang bait mo talaga. Mm.
Sa iba ko nabawiin yung kasamaan ko.
Oo. Uy, hindi!
<laughs> Joke.
<laughs> Sabi talaga, uy, hindi!
<laughs>
Ako naman, sakay din kasi ako ng sakay dito.
Joke lang. <laughs> Oo, oo na siya eh.
<laughs>
Oo.
Sobrang galing mong aktor, anak.
<clears throat> Wow.
Pinangarap mo bang maging artista talaga?
Hindi.
Hindi?
Yes.
Oh my God!
Yeah.
Halos pareho tayo.
Nag-start kasi ako mas sa PBB.
Okay, alam ko yon.
After nung PBB ko, hindi ko pa alam, hindi ko alam mag-acting ba ako kasi na-enjoy ko na nun yung ASAP eh. Parang okay na ako dito, ASAP, ASAP. Pero hindi enough. Siyempre, nakatira ako sa Maynila, layo ko eh. Nagbabayad ako ng...
Maynila, Kuko na Liwanag ka ba nakatira noon?
Taga Batangas ako, ma.
Ah, okay, taga-Batangas ka.
Hindi ba taga Batangas ako? And then lumipat ako sa Manila kasi dito yung work ko. Eh, ang hirap, madami ko binabayaran. Of course, yung titirhan ko, pagkain ko, and then yung service, of course, hindi enough. And then, nakukuha ako sa mga projects nun, pero natatanggal din ako. Parang from lead role, gagawin nila akong third wheel. Tapos hanggang sa eventually matatanggal na ako. So kulang. Sabi ko, kulang ako sa experience. So ginawa ko, nag-workshop ako. And then pagkatapos ng workshop ko, first malaking role na natanggap ko yung Barcelona, A Love Untold with Inang. And then, nabigyan na ako ng lead roles. Tapos hanggang sa unti-unti, pinamahal ko na yung craft ko. Hanggang sa minahal ko na yung acting.
Ay, Diyos ko, salamat. Narinig ko yung magic word.
Kasi yung acting, madali siyang aralin eh. Madali sa madali. Pero yung mahalin, medyo mahirap sa mahalin. Kailangan matibay yung sikmura mo, lalo na sa, syempre, kapag terror pa yung director mo, mahirap pa lalo yun, di ba?
Ay, ayoko ng terror na direktor.
Parang hindi ka naman naka-experience ng ganun mo.
Meron, si Ismael Bernal noong araw. Oo, pero naging friends kami. Oo.
Yeah.
Pwede ba yun na hindi magiging friends? Dapat maging friends. Kasi ang liit lang nitong mundong ginagalawan natin sa showbiz, di ba?
Totoo, totoo, ma, totoo. Kaya ako nagustuhan din yung acting. And then eventually, may mga dadagdag na bonuses para mas mahalin mo pa yung craft mo. Like for example, I got to work with you guys, di ba?
Oo.
And then, iba yung, nakita ko yung pagmamahal nyo sa craft nyo, sa acting.
Oo, ako tuwang-tuwa.
So parang ako, naiimpluwensyahan nyo din ako. Like after nung shoot natin, dahil kay P, sabi ko, okay, after, pagka sa mga sunod na projects ko, gusto ko team player din ako. Gusto ko ako yung ano, magpapaandar halos sa lahat, magpapasaya, ganun. So ganun na yung parang mindset ko.
Gila. Maganda yun.
So, alam mo yun, natututo ako habang tumatagal ako sa industriya.
Gusto ko yun.
And marami pa ako matututo. Ilang years ka na, ma?
54.
Sa industriya?
Sa industriya, 54.
54 years? 11 lang ako. Wala pa ako sa kalahati.
Speaking of tibay ng dibdib, alam mo yan, armor natin dyan.
<laughs>
Anong pinaka di mo malilimutang negative, anak ha? Yung tsaka, di ba? Experience dito sa showbiz na to. Talaga? Oh my goodness!
Oo. Diba? Kaya nga hindi ko na ano eh.
<laughs>
<laughs> I think yun yung mga nagsisimula ako, ma, yung mga bashing.
Of course, hanggang sa may immune ka na lang. Pero ngayon parang wala na sa akin yung bashing.
Oo. Ako din, kaya hindi ako nagbabasa eh.
And then,
Tignan mo, wala akong kaaway kasi hindi ako nagbabasa. Bakit ko waste ng time ko dyan? Ang dami kong pwedeng gawin.
well, nag-start akong ganun, ma.
Hindi ba?
Kasi syempre, nag-start ako 16 years old.
Oo.
So parang, tas medyo magulo pa sa akin yung mundong to.
Baby boy.
Syempre, sino ba naman ako? Probinsyano lang naman. Tas biglang pumasok dito. And then parang, ayun, but negative sa showbiz, I think yun na yung sinabi ko kanina na mahirap magtiwala sa lahat. Diba? Hindi ka dapat open din sa lahat. So, pili ka lang ng pagkakatiwalaan mo.
Tama.
Yeah, kasi hindi lahat totoo sa'yo.
Oo, hindi lahat totoo siya. Parang akala mo,
Wala pa naman ako experience na ganon.
pero malamang mag-ingat.
Pero kung magaling ka rin sa tao, una pa lang ramdam mo na eh, yung intention ng tao eh. So, ingat lang din, di ba?
Magaling ka sa gano'n.
May pakiramdam ako. And mas nakikinig na lang ako sa sarili ko. Kasi sa sitwasyon na yun, sino ba magkakampi, di ba? Kami na lang ng sarili ko, di ba?
Tama.
So, yun, ganun yung ginagawa ko.
Sikat na sikat ang PBB. Ikaw ba, anak, paano ka napasok doon? Audition ba yan? Yung mga ganun type?
Yes! Nag-audition ako nung sa ano, 16 years old ako, 2014, sa Marikina Sports Complex. From Bauan, bumiyahe pa kami ng Marikina.
Malayo.
Ganon kalayo. Yeah. And yung time na yun, wala nang work si Papa eh.
Ah, kaya kailangan mo lang.
Oo. Tas humingi ako ng tulong sa lola ko. So siya yung sumasagot ng pamasahe namin, pang-stay namin. So shoutout sa lola ko. Thank you. Pagka nagsimula ka kasi sa baba, lahat ng pagkakamali mo, iti-take mo siya as lesson eh.
Correct.
Hindi mo siya iti-take ng, babagsak na ako. Hindi, kasi galing ka na dun eh.
Oo, hindi. Oo.
Di ba?
Yun nga, galing ka na doon.
So,
Ano pang rock bottom ang hinihingi mo?
every pagkakamali, every masamang nangyayari sa'yo, parang natitake mo siya as lesson kaysa maging negative. So yeah, masaya yung audition na yan. Yun yung parang isang magandang milestone sa buhay ko, yung audition na yan. Lalo na yung na-receive ko yung letter na pasok ka na sa bahay ni Kuya. Okay.
Oh my God, may ganon.
Yun yung kilabot. Kasi pabalik-balik ako may for screening.
Oo.
Ang daming patawag eh. Kala mo, ang dami akong pera. <laughs>
Oo nga. Di ba? Puro press release lang lahat. Siyempre sa PBB, pag nanonood ka, lahat ng galaw mo, kita, di ba? Kung may chance ka, may gusto ka bang baguhin sa PBB journey mo?
Parang wala, ma. I think parte siya ng journey ko na mangyari talaga yan.
Wala.
Na matulog ako na matulog. <laughs> Kasi yun yung ginagawa ko sa PBB.
Ah, natutulog ka lang?
Grabe, centralized kasi yung aircon doon, ma.
Oo.
Sobrang lamig. So parang, tas hindi ko alam, sa PBB pala, nung time ko, hindi ko alam na 2 hours lang kami natutulog, 3 hours lang. Kasi wala kaming orasan eh. Wala kaming date. So nagugulat na lang kami, Umaga na bigla. Tapos syempre, antok pa rin kami, nag-wake up call na, eh, bawal ka na matulog sa kwarto. Doon ko itutuloy sa sopa. So nakilala nila ako bilang tulugin. Antukin, sabihin.
So siguro si Joshua tulog.
Tapos si Kuya, sinakyan.
Mm.
Gumawa siya ng parusa sa akin.
Oh.
Pinatawan nila ako ng parusa, tulog lang ako. Buong araw. Tapos kailangan akong buhatin nila fifth yung mga co-housemate ko, dalhin nila ako kung saan kami pupunta.
Wala. Oo.
Nag-enjoy naman ako.
Oh, siyempre, sarap mo din, tulog ka lang eh.
<laughs>
Hindi ka pa mag-e-enjoy doon.
Tulog ka na, buhat-buhat ka pa, di ba? Saka pa, susubuan ka, di ba?
Oh, ang sarap doon, ha? Ay, galing. Gusto ko yun.
Pinagpahinga ako ni Kuya ng isang araw. Thank you, Kuya.
Yung mga housemates mo, close ka rin sa kanila. Ganun ba yun?
Naging close, naging close.
Naging close.
Pero syempre, ma, tulad sa industriya natin, of course, mag-iiba-iba kami ng mga gagawin. Mabibisi kami sa mga sarili-sarili naming buhay. Right now, ang nakakausap ko pa si Maris, kasi same handler kami. And then, Loisa, kasama namin siya nung Birmingham. And si Jane, kakasama namin naman siya sa Morocco. Doon kami nag-shoot.
Ang dami, no? Nakaka-proud kayo ni Maris Racal. Pareho kayong sobrang galing umarte. Totoo, kasi alam mo ba?
Alam mo yung si Maris, ma, nung workshop namin, nung bagong-bago, paglabas namin ng bahay, pinasok kami ng workshop, si Maris yung idol namin.
Oo.
Kasi siya lang yung pinipraise dun sa workshop namin.
Balik tayo sa pelikula. Anong lesson tungkol sa pamilya ang natutunan mo sa paggawa natin ng movie natin?
Siguro ma yung cherish each moment, di ba?
Oo.
Parang
Totoo.
like ako ma, na-realize ko pagkatapos ng pelikula natin, parang hindi ko na masyado nakakasama yung tatay ko at saka nanay ko. So, ginawa ko, for next year, sabi ko mag-out of the country kami. Kasi sabi ko parang ako lang yung labas ng labas ng country. Sabi ko, try kong sila naman. Try ko ibalik naman. Kasi hindi pa rin sila nakapag-out of the country.
Oo.
So parang gusto ko ipa-experience sa kanila. At least we have family time.
Ay, ipa-experience mo talaga, ano?
Nandoon na yung oras, di ba?
Oo.
And at the same time,
Ano, ako matutuwa yung nanay at tatay mo.
yung memories ba na magagawa niyo dun sa out of the country na yun.
Tama yan, Diyos ko. Tama ka talaga.
Yeah.
Iba kasi pag ito, di ba na? Pag marunong ka magmahal, mamahalin ka talagang balik.
Well, na-realize ko rin naman yun kung dahil sa pelikula natin. Kung di ko ginawa yun, baka hindi ko na-realize <laughs> yun.
Alin?
Yun, na siguro dapat mag-spend pa ako ng mas maraming oras sa kanila. Kasama sila.
At saka sabihin mo lagi, I love you, ma. I love you, pa.
Yun.
Oo nga, Joshua.
Hindi kasi ako masabi eh, kasi parang nakakahiya eh.
Hindi pwede.
Pero ngayon wala na akong pakialam.
Wala na pakialam.
Sabi ko, sabihin ko na lang siya ng sasabihin. And na-appreciate nila.
Iba kasi, iba.
And sila rin mismo. And then hanggang sa eventually masasanay kayo.
Oo. Sasagot din sila, "I love you, anak."
Ganun yan guys ha, sa mga hindi show vocal sa magulang nila.
Gano'n.
I think dapat sanayan nyo lang.
Mag-umpisa na sila.
Kasi hindi kayo masasanay kung hindi nyo rin sisimulan.
Mag-umpisa na.
Simulan nyo lang na parang trip-trip lang, di ba? Minsan nga mapipikon pa yung tatay mo na, sabi, I love you. Anong I love you? Di ba? Masasanay kayo na sinasabi sa isa't isa.
Ano, I love you? Ano kailangan mo na naman sa akin? <laughs> Ganun yun, di ba?
<laughs> Papunta na ba yun doon?
Papunta yun dun eh.
Parang sanay na sanay ka ba?
<laughs> Ano ba?
<laughs>
Imbitahan mo na silang lahat para sa pelikula natin.
Yes. Binabati ko kayo lahat. Maraming salamat sa pagsuporta nyo kay Mama. And sana patuloy nyo siyang suportahan kasi marami pa siyang mga content na gagawin. Kakain pa siya ng buhaya.
Ah!
Hindi pa?
Buhaya!
Hindi ba? Okay, hindi.
Hindi!
Okay, sorry. Manood kayo ng pelikula namin. Sana po suportahan nyo ang Meet, Greet, and Buy. Siyempre, ito ay directed by Direk Cathy Garcia Sampana.
Stand by.
So, hello everyone! This is Joshua Garcia at iniimbitahan kayo na manood ng Meet, Greet, and Buy. Sana po suportahan niyo yung pelikula namin ni Mama. Directed by Cathy Garcia Montana.
Montana!
Ha?
Sampana!
Sampana?
Sabi mo, ganyan din ako kanina.
<laughs> Sampana?
Pareho tayong dalawa.
Ay, magnanay nga tayo!
Pareho-pareho kami na sa magnanay talaga tayo.
Okay, Meet, Greet, and Buy, directed by Cathy Garcia.
Sampana. Oh, di ba?
Oh!
Yun na yun. Mga kaibigan, sana ko nagustuhan niyo aming episode ngayon. At hindi ba naniwala na kayo? Anak ko talaga po ito. Maraming maraming salamaste. At yung dapat niyong gawin, gawin niyo na. Okay? Maraming salamaste. Bye-bye!
Salamaste.